Maaga nga ang sahod ngayon mga kaibigan, tara na at i-withdraw na natin to at tingnan natin kung magkano ang laman. four five mga kaibigan, pwede na to. May panggastos na tayo mga kaibigan, salamat sa Diyos.
What's up mga kaibigan, nakuha na nga natin yung ating sahod. four five lang ang inabot mga kaibigan. Ah, dapat five thousand ito, kaso siyempre may mga deduction mga kaibigan, umabot lang siya ng four five, no. Kaya mababa yung sahod natin ngayon kasi 'di ba yung February twenty-eight, no, may kulang tayo ng dalawang araw kasi eleven days lang yung pasok namin. Gawa ng uh, February twenty-five ang cut-off, no, simula February twenty-five to March ten, no. Sayang nga eh. Ngayon pa naman ay kailangan talaga natin sana ng mas marami-raming sahod kasi lalabas na nga sa ospital yung anak ko bukas, no mga kaibigan. Pero kailangan pa rin pagandahin natin yung budget, no. Unang-una, di ba, four five, yung one five is automatic yung one five, no. Iwalay na natin pang grocery. Kailangan natin ay medyo malaki yung budget sa grocery kasi masilan ngayon yung mga dapat kainin nung aking anak kasi galing pa lang nga sa ospital. Bawal tayo ngayon sa mga tuyo-tuyo muna, no. Tuyo-tuyo, uh, pwede itlog, pwede yan. Basta yung mga preservative, wag muna. Yung may mga preservative. At yung one thousand dahil nung isang araw, nawalan kami ng gasol, ano. Kaya ito, rice cooker yung gamit ko pag sasaing. Kaya bibili tayo one thousand, no. one thousand sana nga, bumaba na sa one thousand yung kasi nung nakaraan, one thousand per forty yung bili namin nung gasol. Sana ngayon mababa na. Pero pag kumulang, dadagdagan na lang natin. At itong uh, five hundred dito ay pambili natin ng uh, diaper, no mga kaibigan. Kasi uh, kailangan na kailangan ngayon ni Bibi kasi nung nakaraan nga nag-diarrhea siya, no. Dapat mas marami tayong diaper na stocks. At yung five hundred ay pambayad sa uh, bill ng kuryente. At yung one thousand dito mga kaibigan ay uh, extra budget, no. Kasi lalabas ka ng ospital bukas, baka mag-arkila ng tricycle, no. At syempre, dapat may extra money din, no. Kahit ako wala na, kahit si Missus wala na din, basta yung sa para sa anak namin meron kami extra money. Yung four five natin, alam ko kulangin to. Uh, malakas naman yung kumpiyansa ko na meron akong mautangan ng mga katrabaho kasi bagong sahod sila. Sana uh, yung mga binata pa or dalaga kong katrabaho magpautang sila kahit konti, no. Kailangan natin ngayon mangutang ka pag kinapos, pag kinapos talaga. Pero pagka hindi naman at meron naman mga tumutulong na kapamilya, eh, hindi na tayo mangutang. Yun lamang mga kaibigan.
At sana tuloy nang gumaling yung anak ko, di na bumalik yung diarrhea na ano, para hindi na tayo mas lalong mapagastos. Salamat nga, may PhilHealth tayo sa uh, dahil meron tayong trabaho, may PhilHealth tayo, hindi tayo mapapagastos sa ating paglabas sa ospital, no. Yung mga ibang gastusin na lang, no, pang araw-araw. At yun lamang, laging mag-ingat lahat ng mga manggagawa sa Pinas at lagi lang natin pangalagaan ang ating pamilya at sana walang magkakasakit sa ating pamilya kagaya ng nangyari sa aking pamilya ngayon, no? Uh, pagsubok lang yan, malalagpasan natin yan, mga manggagawa sa Pinas. Laban lang, no? Hanggang sa muli. Bye-bye. Yan ang budgetin natin ngayong uh, cut off. Saludo sa lahat ng mga manggagawa sa Pinas.